Hello, mga ka-ready! Ayan, at nandito na tayo sa Lian, Batangas. Ayan, at ito yung bahay na inupahan namin. Ito po yung labas. May banaba. Ayan. Ito yung sa labas. Ayan. Oh, at pwede kayong umupo dito sa gilid. Ayan. At, oh. Hi, Mimay! Where are you going?
Mami, yung isda na luto na na.
Ando doon din!
Nasa kaldero. Oh, naghahanap pa na ng mga isda at ito yung ating bahay. Ayan, pagpasok. Ayan. Puro higaan agad. Meron tayong ilang kwarto. Ayan, pangalawa na to. Ayan. Nakabukas na yung aircon. Medyo malaki. At ayan yung cabinet. Ayan yung cabinet. At meron din pong CR. Wow, ganda na CR ah. O, diba? Ayan yung CR. Ayan, doon sa kabila walang aircon. Bali, dalawang room ang may aircon. Room 3 na to, oh. Room 3. Ito yung room 2. Ay, sarado mo, Sheng. Naka-open yung ano, aircon. Ay, sorry. Ayan, ang room 2. Ayan, may aircon din. Ayan, sorry. Wala naman ako nakita. <laughs> Ayan. At ito ang room. Walang nakalagay na room, pero may CR din. Ayan, may CR din. Ayan. At nandito yung kitchen. Ayan, nandito na yung gamit namin. Ayan, may ref.
Malakas, malakas.
Malaki po, te. Ayan, dalawa yung kanilang ref. Ayan, bawal mag-ingay paglagpas ng 10. So, ayan, ito na yung lutuan. At saka yung, ayan ang lutuan at ito yung hugasan. Ito yung kanilang ref. Ayan. So, mga ka-ready, ang ganda rin. Hindi ko pa alam kung magkano ang upa dito. Mamaya na nating alamin. Ayan. At ito yung labas.
Ayan. Uy, ang ganda. Ang ganda ng labas. At may nakita tayong atis. Ayan. So, inikot na natin, mga karedi. So, mamaya ulit tayo babalik. Ayan, nag-room tour muna tayo. Nag-house tour muna tayo. Ayan. So, babalik tayo mamaya. Ay, ang daming bunga ng atis. Ayan, atis is real here. Ayan, atis, atis. Oops. Ayan. Ah, ang daming bunga. Ang liit lang ng puno pero ang daming bunga. Oh, di ba? Nakakatawa. Ayan, kain na na agad. Ayan, kain na na. Ah, wag kang umiyak, Mimay. Gutom sa biyahe, kain na po. Ay, yung batang maliit, kain na. Ba, nagutom.
Parang di masarap yung siomai nila.
Nasaan yung ano natin? Adobo ni sinaing na tulingan. Yeah, sarap.
Tara at puntahan naman natin ang tabing dagat. Silipin natin kung ano ang meron doon. So, ayan, syempre, nagkukwentuhan. Ayan, at si Mimay ready ready na sa kanyang swimsuit. Ayan. O, diba? Gustong gusto na niyang mag-swimming. Alam mo naman yung batang yan, kahit na may paso, gusto pa rin mag-swimming. O, diba?
Madumi. Ayan, oh.
Maraming dahon. Hindi naman madumi, madahon.
Yan sa Boracay. Ice buko, Felipe Cornito.
Oh. So, ito na ang ating dagat. Ah. Ayan yung dagat. Tahimik ang dagat. Ayan. Kaya lang medyo maraming dahon. Ayan. Pero ako ayoko muna maligo. Ay, ano kayang ginagawa ni Kuya doon, oh? Parang may hinahampas-hampas siya. Ayun doon sa taas, ah. Ayun, oh. Dalawa sila. Ayan si Kuya. Ayan, oh. Ayan, hinahampas-hampas niya yung tubig. Ayan, hindi kaya yung mga isda para pumasok. Parang may salambat. Ang babaw, ano? Yun. Oh, ang babaw lang ng tubig.
Parang pusit, no? Ay, parang ano, okputos. Ano, may okputos. Ang mura dito sa amin, pusit. Pag panahon ng pusit. Okputos.
Maliliit lang.
Hindi po, malaki na po yung 250. Yung maliliit lang dito. Mayroon nagtitinda sa umaga, ate. Gaya ng mga yan, pagpapanghang yan, pagpapanghang. Nag-outing kasi nga wala kaming dalang.
At ayan na nga, at may nagtinda ng hipon. Ayan, fresh na fresh galing sa dagat. At ayan, niluto na namin agad. Para daw may tanpuluts daw sila sa kanilang beer. So, ayan. So, yummy!
Dapat meron ka maskara. I-blurred mo na.
Madam! Oh.
Ali coffee.
Oh, coffee. Ali coffee.
Di ba, may pagka dinaan mo, tapos lalagyan mo Yung lalagyan mo siya ng Mukha ng Playboy.
Dadaan. Ah, mukha naka ano, Na nakakatawa, tumatawa.
Eh, mukha ng rabbit.
Oh, di ba?
Yung smile.
Smileys. Ayan, oh.
Emoji. Uy! Meron, meron.
Wow, sarap daw yan. Pukpukin nga lang. Ay. Ano to? Tanim niyo? Wow.
Mamaya akin na yung ano, gulay, tapos na.
Iba talaga pag sa labas nagluluto, no? Iba ang ambience.
Meron eh, kaya masarap ito.
Tinalo ko! Ay, naku. Wala lang. Paabot lang eh.
Yung abot na kunyari na dapa.
Kita sa pansit. Kita lang yung ano.
Yung abot na kunyari na dapa.
Michael, bisa bisa Michael. Bisa bisa Michael, ano ba? Iniwanan niya kasi. Kasi yung anak nila.
Ano, swimming pool na lang tayo? Pwede.
Pwede naman magdagat ah.
Pwede, may tubig naman.
Sa gitna.
Nabaw, hanggang dire oh.
Ito mas eh. Dapat. Magpapapapapapa to.
Tibay mo oh. Diba, ganyan naman kita dito.
Ang ganda ko lang
Doon sa ano, swimming pool. Swimming pool.
Dagat muna bago swimming pool. Banlaw naman.
At dahil dito nga ay nag-brown out, ayan.
Brown out,
Ay, ay, ay.
Ito ang vlogger na hindi nahihirapan kung ano-ano iko-content niya. Lagi si Mami may iko-content.
Oh, ano ba hinahanap mo dyan, sute?
Oh.
Ano sila, Papa? Oo. Sa bahay nila Mama Helen, marami.
Sa
Yung hulihin natin.
Ay, Diyos ko.
Maganda yan. At least may ano to, snake experience.
Ay, maganda sa ano, aquarium.
Sabi ko na, father.
Alam mo ba, yan yung ano, yan yung matindi ang venom niyan.
Deadliest yan na ano.
Ay, nung nanay, laki oh.
Imay!
Venom yan. Mamamatay ka pag yan ako kumagat sa'yo. Ay, wag!
Father!
Hoy, Jerome! Ano ka?
Hindi, may ano.
Hey! Hi! I'm in the
Tama na yan, mamaya naman. Sobrang laki na. Maubusan tayo panggatong.
Wala?
Wala na sila! Wala na sila! Hi! Ito daw yung mga ano tao.
Yan o.
Hello, hello. Madami daw tao dito. Stand daw yun.
O, di ba, nanghuli kayo? Asan yung isa? Kala ko apat na yan. O, di ba, tinanggalan ng ano. Ayan o, ang ano niyo.
Kinakain ba yan?
Oo.
Nakakain na po sila kanina.
Ayan, ang swimming pool nila. O, di ba?
Walang isa. Saan? Walang isa.
Ba! Okay. Oh. Say hi.
Sige nga. Pag ito talaga binitawan ko ah.
Ah, hindi yung manununod.
Ano na mo? Hindi, ganyan lang siya. Ay, banana chacha. Banana chacha.
Hi! Hi!
Aba, marunong ka na. Say hi.
Dance, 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 dance,
Hi! Wow! Galing mag-dance! Galing mag-dance!
Galing na!
Dance, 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 dance.
Dance, dance,
Wow! Galing-galing naman ng aming dancer.
Dance, dance ulit, dance, dance! Wow!
Okay. It's time to check the room. Kung may naiwan tayo.
April, Mayo na to.
So, wala na. Ayan, tayo, room check. Okay, so wala nang naiwan. Wala nang naiwan. Good.
Wala na doon?
Ayan, wala nang naiwan. Kailangan malinis bago umalis. Nakakahiya naman. Okay. So ngayon, mga ka-ready, kami ay uuwi na. Maraming maraming salamat sa lugar na to. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. Bye everyone! See you again next vlog! Okay, bye! Yan, nakaready na po kami at uuwi na.
Antik nga, kaya nga kinabit-kabit eh.
Tapos na ang aming bakasyon ng isang araw.
Dapat na ano yan, nagagalaw eh. Hindi nagagalaw. Sabi ko, putang
Ayan.
ganda-ganda ng picture eh.
Bye-bye na mga ka-ready. So, ayan. Diyan na kayo, ano? Diyan ka na, Inday.
Pagkas ako dun sa mga mura. Bago maglumabas ng Calatagan.
Ano? Okay na kayo?
May, no!
Ang ganda ng palasyo na yan.